Isa na namang throwback moment ang bumalot sa social media matapos muling pag-usapan ang insidenteng tinanggihan umano ni Anne Curtis ang international pop superstar na si Justin Bieber. Sa kabila ng pagiging isa sa pinakamalaking artista sa Pilipinas, tila hindi napahanga si Anne ng global icon na si Bieber. Ano nga ba ang nangyari sa likod ng kwentong ito? Ayon sa ilang sources, nagkaroon ng pagkakataon noon na nagkita sina Justin Bieber at Anne Curtis sa isang event. Dahil sa angking ganda at charisma ni Anne, agad umanong lumapit ang management team ni Bieber upang kunin ang kanyang number. Ngunit laking gulat ng lahat, tinanggihan ito ni Anne. Ayon sa mga lumabas na ulat, hindi umano interesado si Anne Curtis sa ganitong klaseng setup, kaya hindi niya ibinigay ang kanyang number sa international pop star. "Nirerespeto ko siya bilang artista, pero hindi ko kailangan ibigay ang number ko," umano'y naging pahayag ni Anne. "Hindi ako madaling ma-impress, at hindi ako ganon kadaling makipag-connect sa kahit sino," dagdag pa niya. Para kay Anne, hindi lang dahil international star ang isang tao ay agad niya itong pagbibigyan ng atensyon. Diyosa talaga si Anne Curtis. Justin Bieber na yan ha, pero tinanggihan niya. Iconic, netizen. Hindi naman nagbigay ng anumang pahayag ang kampo ni Justin Bieber, ngunit ayon sa mga saksi, tila naging awkward ang sitwasyon matapos tanggihan ni Anne ang kanyang team. May mga spekulasyon din na tila hindi sanay si Bieber na tinatanggihan ng mga babae, lalo na ng isang sikat na celebrity tulad ni Anne Curtis. Ngunit ayon sa mga netizens, mas lalo nilang hinangaan si Anne Curtis dahil sa kanyang confidence at independence. Bukod sa kanyang natural na kagandahan, kilala si Anne Curtis bilang isang strong, independent woman na hindi madaling maapektuhan ng status o kasikatan ng iba. Isa na namang throwback moment ang bumalot sa social media matapos muling pag-usapan ang insidenteng tinanggihan umano ni Anne Curtis ang international pop superstar na si Justin Bieber. Sa kabila ng pagiging isa sa pinakamalaking artista sa Pilipinas, tila hindi napahanga si Anne ng global icon na si Bieber. Ano nga ba ang nangyari sa likod ng kwentong ito? Ayon sa ilang sources, nagkaroon ng pagkakataon noon na nagkita sina Justin Bieber at Anne Curtis sa isang event. Dahil sa angking ganda at charisma ni Anne, agad umanong lumapit ang management team ni Bieber upang kunin ang kanyang number. Ngunit laking gulat ng lahat, tinanggihan ito ni Anne. Ayon sa mga lumabas na ulat, hindi umano interesado si Anne Curtis sa ganitong klaseng setup, kaya hindi niya ibinigay ang kanyang number sa international pop star. "Nirerespeto ko siya bilang artista, pero hindi ko kailangan ibigay ang number ko," umano'y naging pahayag ni Anne. "Hindi ako madaling ma-impress, at hindi ako ganon kadaling makipag-connect sa kahit sino," dagdag pa niya. Para kay Anne, hindi lang dahil international star ang isang tao ay agad niya itong pagbibigyan ng atensyon. Diyosa talaga si Anne Curtis. Justin Bieber na yan ha, pero tinanggihan niya. Iconic, netizen. Hindi naman nagbigay ng anumang pahayag ang kampo ni Justin Bieber, ngunit ayon sa mga saksi, tila naging awkward ang sitwasyon matapos tanggihan ni Anne ang kanyang team. May mga spekulasyon din na tila hindi sanay si Bieber na tinatanggihan ng mga babae, lalo na ng isang sikat na celebrity tulad ni Anne Curtis.
Ngunit ayon sa mga netizens, mas lalo nilang hinangaan si Anne Curtis dahil sa kanyang confidence at independence. Bukod sa kanyang natural na kagandahan, kilala si Anne Curtis bilang isang strong, independent woman na hindi madaling maapektuhan ng status o kasikatan ng iba.